Magandang hapon sa lahat. Narito ang 2 PM draw. Araw ng Linggo, November 19, 2023. Para sa 2D Lotto, 29, 17, and exact order. Para sa 3D Lotto, 2, 8, 9, and exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.